Deuteronomio, Kabanatang 8. Ang lahat ng utos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay inyong isasagawa, upang kayo'y mangabuhay at dumami, at inyong mapasok at ariin ang lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang. At iyong alalahanin ang buong paraan na ipinatnubay sa iyo ng Panginoon mong Diyos nitong 40 taon sa ilang, upang kaniyang mapangumbaba ka at subukin ka, na maalaman kung ano ang nasa iyong puso, kung iyong gaganapin ang kaniyang mga utos o hindi. At ikaw ay pinapangumbaba niya, at pinapagdamdam ka niya ng gutom, at pinakain ka niya ng mana, na hindi mo nakilala, ni nakilala ng iyong mga magulang, upang kaniyang maipakilala sa iyo na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat bagay na nagmumula sa bibig ng Panginoon. Ang iyong suot ay hindi naluma sa iyo, na hindi namaga ang iyong paa nitong 40 taon. At iyong pagmuni-muniin sa iyong puso, na kung paanong pinarurusahan ng tao ang kanyang anak, ay gayon pinarurusahan ka ng Panginoon mong Diyos. At iyong tutuparin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos, na lumakad ka sa kanyang mga daan, at matakot ka sa Kanya, sapagkat dinala ka ng Panginoon mong Diyos sa isang mabuting lupain, na lupain ng mga batis ng tubig, ng mga bukal at ng mga kalaliman, na bubukal sa mga libis at mga bundok. Lupain ng trigo at ng sibada, at ng puno ng ubas at ng mga puno ng igos, at ng mga granada. Lupain ng mga puno ng olibo at ng pulot. Lupain na kakainan mo ng tinapay na di kapos, na walang magkukulang sa iyo roon. Lupain na mga bato ay bakal, at ang kaniyang mga burol ay makukunan mo ng tanso. At kakain ka at mabubusog ka, at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kaniyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka ikaw ay nakakain at nabusog, at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan. At pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso, at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin, na siyang pumatnubay sa iyo sa malaki at kakilakilabot na ilang na tinatahanan ng mga makamandag na ahas at mga alakdan, at uhaw na lupa na walang tubig, na siyang naglabas sa iyo ng tubig mula sa batong pingkian, na siyang nagpakain sa iyo ng mana sa ilang, na hindi nakilala ng iyong mga magulang, upang kaniyang mapangumbaba ka, at kaniyang subukin ka na pabutihin ka sa iyong wakas. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kaniyang papagtibayin ang kaniyang tipan na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. At mangyayari na kung iyong kalilimutan ang Panginoon mong Diyos, at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos, at iyong paglilingkuran sila, at iyong sasambahin sila, ay aking pinatututuhanan laban sa iyo sa araw na ito, na kayo'y tunay na malilipol. Kung paano ang bansang nililipol ng Panginoon sa harap ninyo, ay gayon kayo malilipol, sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos.